Ah, papunta na kami sa ano, Pamana Adventure. So, ayun guys, ah, nandito na tayo sa laot. Ayan. Naka-ready na tayo. Itong gamit natin uh, ano, pana. Ayan. Day dive adventure to. Okay, let's go! So, ayan guys, lumusong na yung isa guys, oh.
Yun. Pangalawang labahita mga lods. Ayan oh. Litson yung patama, litson. Sa puwet, papunta sa bibig. Pangalawang labahita. Ah. Sundutin natin, sundutin.
Oh, video wala may sahod. Ito mag-inom, may hubog pa.
Hubog pero mo sino, di ko mahubog no.
So, mao na ni tanan karon ang kuha namo guys sa pamana. Mga lapo, sari-saring isda. Ah, pambaligya lang namo ni guys, barato lang ang kilo ani, mga one fifty lang ang kilo.